Showtime na, ante, oh! Showtime na! Balik na si Vice! <coughs> Oh! Oh, kinsa man na, tanawa na, kinsa na. Oh!
Don, unsa diay nasulti ni Vice? Unsa diay nga nag-suspended sila?
Katora nagtilap sa ice cream, icing. Nga mura gid oo nga gitagaan rag malisya. Oh, balik na sila, ante.
Maroon din ko sir, kanang icing sa cake.
Oo. Oh, kaon na dito ka, dali na. Kaon na dito. Oh, Vice Ganda is back! And lahat kami dito ay nakaabang, nakaabang. Ayan, while eating, we are watching It's Showtime. Ante! Ante Vicenta! Nay, kabungol gayon. Oy, sorry kayo ha. Sa mga viewers nato din na kay vongol-vongol gyud ning ato ang bida. <laughs> Oh, nag-smile na siya, guys. Nag-smile na siya. Pila kasi mana pud nito, way tanaw-tanaw og kuan. Oh. Kaon na. Oh, lipayay siya. Lipayay siya kay naa na si Vice. Congrats, it's showtime. Ah, oh, diba? Congrats.
Babae yan.
Congrats. Oh, lipayay siya, guys. Wala gyud siya kakaon og tarong. Thank you.
Tanaw.
Ito diyan si
Ah, diba? Congrats, it's showtime! Nakaabang, nagtapok while eating. Congrats!